10 ugali na dapat iwasan para sa mas magandang buhay. Mga kaibigan, kamusta? Ako si Danz. At tara, pag-usapan natin ang 10 ugali na dapat nating iwasan para mapanatili ang positibong buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Number 1. Negativity at pessimism. Iwasan ang negativity at pessimism para mapanatili ang magandang mentalidad. Number 2. Paninira at panlalait. Huwag maging bahagi ng paninira at panlalait para mapanatili ang maayos na samahan. Number 3. Inggit at selos. Pigilan ang inggit at selos para mapanatili ang positibong pag-unlad sa iyong sarili at relasyon. Number 4. Walang pakialam sa iba. Huwag maging walang pakialam sa iba para mapanatili ang masusing komunidad. Number 5. Maging mapanghusga. Iwasan ang pagiging mapanghusga para mapanatili ang malusog na ugnayan. Number 6. Pag-aaksaya ng oras. Huwag mag-aksaya ng oras para mapanatili ang maayos na pag-unlad sa buhay. Pagpapabaya sa sarili. Pigilan ang pagpapabaya sa sarili para mapanatili ang mabuting kalusugan. Number 8. Pagiging suplado o suplada. Huwag maging suplado o suplada para mapanatili ang positibong social life. Number 9. Pag-aaksaya ng pagkakataon. Iwasan ang pag-aaksaya ng pagkakataon para mapanatili ang maayos na takbo ng buhay. Number 10. Kakulangan sa empatiya. Pigilan ang kakulangan sa empatiya para mapanatili ang magandang pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Sana ay natutunan niyo ang kahalagahan ng pag-iwas ng mga negatibong ugali para mapanatili ang isang positibong environment sa ating buhay. Kung meron kayong mga insights o gustong i-share, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Muli, ako si Danz, reminding you to choose positivity and spread good vibes.